Muling nakatanggap ang lokal na pamahalaang lungsod ng Masbate ng mga parangal sa ginanap na seventy-third Anniversary Celebration ng Department of Social Welfare and Development o D S W D noong Biyernes, ikadalawamput tatlo ng Pebrero sa Proxy Oriental Hotel, Legazpi City. Personal na iginawad ni D S W D Bicol Regional Director Norman Laurio ang tatlong parangal sa mga kinatawan ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni C S W D Officer Katrina Orticio kasama sina City Administrator Joel Ibanez at C L G O Officer Myla Bores. Ang mga papuri na naiuwi ng gobyerno syudad ay ang Seal of Child Friendly Local Governance Award from the Council for the Welfare of Children, Vulcan Award for the L G U's Support to Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, at Vulcan Award for the Establishment and Operation of Balay Pag-asa Center. Taos puso naman ang pasasalamat ni Mayor Socrates Tuason sa mga parangal na iginawad sa kanila ng ahensya, pati na rin sa patuloy na pakikipag-ugnayan nito sa mga lokal na programa ng pamahalaang lungsod na lubos na nakatulong at nagpabuti sa kalagayan ng bawat syudadanos. Ayon sa alkalde, ang mga awards na kanilang natanggap ay patunay lamang na nagagampanan nila ng mahusay ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad na makapaghatid ng dekalibreng serbisyo sa mga Masbateños. Kung gusto nyo ng ganitong klase ng content, i-follow lang kami sa aming official Facebook page.